Salamat tayo sa grasya. Lord, salamat sa grasya na dinala ko. Protektaran yung katawan namin. Kakainin namin ito. Sana bigyan mo kami ng lakas na ilang araw survive kami. Kasi tipirin namin ito ilang araw. So guys, thank you so much sa lahat ng mga solid supporters ni Duga, yung kamera ni Duga, no, hawak sa kanyang anak. So ako po magpasalamat guys, no, sa tagabantay doon sa may balon, may wagang tubig sa balon. Nakita ko kaagad, unexpected, na nakita ko talaga yung anak niya. Hindi ko asahan tol yung pangyayari, nga makita ko yung anak niya. Pero pinapanood kong video nga nandito lang siya sa kilid ng balon.
Si Roberto na.
Ha?
Si Roberto. Manang nagsumpa kay Papa. Manang nagsumpa kay Papa.
Si Roberto ito nakamotor?
Atong nagsumpa kay Papa.
Mo ito nagsumpa si Papa? Ha?
Naman, delikado makita siya kay hadlok kayo, naman tong power.
So ito pa ang apang motor si Papa ron.
Ikawat niya.
Ito ka Roberto.
Niya yung kamot na magsiga.
So hawak pa ni Roberto yung motor ni sa imong papa. Ito ang Roberto. So motor atong unang tabang. Sana makuha natin yung motor ng marunong ka mohawak ng baril.
Dili, bukatan ko. Nagtira pa lang nako, mabali.
Awiri lang. Awiri yan. Yan, hawakan mo. Hawakan mo yan sa akin.
Haman ta mo adto. Mabalsa ko na.
Ha? Eh. Coba si balik liyog, coba si balik liyog. Balik tiwas. Oh, ana. Badyakin libot, badyakin libot.
Tama na na.
Tara, tara. Hawakan mo. May nakamotor. May nakamotor.
Si Roberto na po na ibalik.
Di naman yun nakamotor.
Mm.
Ha? Si Roberto yan.
Roberto na po ito nibalik.
Ha?
Mm.
Tara, hanap tayo ng ano dong. May pagkain ako dito.
Mm.
Hanap tayo ng pagkain. Tara.
Ay.
Baka dire, safety siguro tayo dire. Ako pagkaon dala.
Nitingog na gon akong tiyan sa kagutom.
Ha?
Tingog na akong tiyan sa kagutom.
Ang tiyan?
Mm.
Salamat. Salamat kayo sa Panginoon dong. Nagdasal mo ako kanina dong. Nagkita tayo ha?
Ako man po, giingon man ko nga nay makakita sa ako tao.
Aningon ka?
Mm.
<coughs> So thank you so much guys no. Nagdasal pa rin yung bata. So ngayon,
Nya si Papa di nakaila sa ako.
wala kayo napapansin mo ha? So karon sana makita ang papa nimo no.
Mm. Tabangi ko kulbi.
Ha?
Tabangi ko.
So guys, hingi ng tulong ng bata sa akin, mabalik na normal yung papa niya. So ano, tutulungan ko. Lalo na yung motor ni Duga no, nandun kay Roberto. So sana makuha namin talaga yung motor. So thank you so much. Nagkita ako talaga. Siya po nakakita una sa akin. So tinatawag niya ako. So hindi na inaasahan pangyayari mga idol nung magkikita kami. Pakainin ko muna ito no. Kasi madala akong pagkain. So, oh, yung kamay mo.
Basig saging gyapon na kol.
Dili, masarap. Labihan niyo.
Unsa man na?
Pani, pan.
Bato?
Dili, pani. Ay, pangunya na lang ni kanay silupin. Kini unahan to. Pani, oh. Tanawa. Oh. Galing ng bikiri yan. Oh.
Unsa man ni?
Ay, ay, ko na. Ang pana. Butas siya ato sa ampuan.
Na nagdala man ka ani, unsa man na?
Oh, baso, baso. Para ano ba? May inumin tayo. So, doko ang ulo mo. Salamat tayo sa grasya. Lord, salamat sa grasya nga dinala ko, protektaran yung katawan namin.
Kakainin namin ito. Sana bigyan mo kami ng lakas nga ilang araw nga makasurvive kami. Kasi tipirin namin ito ilang araw may makakain kami. So pasalamatan namin yung grasya nga binigay sa Panginoon sa amin, yung blessing. So, thank you so much. Kayo po ang mga bigay ng blessing sa amin araw-araw. Wala tayong ibang inasahan, yun lang ang Panginoon nating kapangyarihan. Amen. Oh, yeah. So thank you so much. Tapos na tayo nagdasal sa pagkain natin. Sikuha na.
Na kulor itom.
Ha?
Kulor itom.
Oh, Pepsi man eh. Yan.
Ngay makita man na, lagi nako kay puti.
Pepsi. Oh, kuan to is kanang Sprite ba, Sprite. Sprite tong puti.
Sprite.
Ah, Sprite ba?
Ah.
Kini itom ni siya kay Coke, nabilong sa Coke ba yung Pepsi.
Ang tubig sa balon, di man lagi nako mainom.
Okay, ko man to.
Tabang kaayo.
Oh, tabang kayo niya to. May tubig na tamis no, tabang mo yung tubig. Tilawi tamis ni.
Tamis.
Lagi. No, kabasa basa man kano, basa daw.
Papsi.
Ha?
Papsi.
Dili. Pepsi. Pepsi.
Papsi.
Na?
Papsi.
Pepsi.
Pepsi.
Oh, ah, oh. Unsa kay grado ka nag-eskwela dong?
Grade 1.
Grade 1? Mo to ang pag-uli niyo, giyambos mo yung papa nimo.
Hmm?
Giyambos mo.
Hmm.
So niwang-niwang na dong.
Giharangan mi.
Duyan mo dong no. Salamat kayo. Guys, nga nakita namin yung anak ni Duga. So, sa customer mo nung nakita ta dong.
Salamat.
Oh, kaon pan, kaon pan. Si dami yung pan ko guys, dala. Bali ano talaga oh, sobrang dami.
Hugaw man ako kamot.
Oh, mag ano, yung karton. Hindi natin gigising kasi magbili tayo ilang araw pa tayo dito. Yan, gagawin mo. Yan, parang walang dumi ba? Yan, gagawin mo. Oh, dinisinti style ba? Murag nata sa mall. Kunago ta sagingan. Oh. Baso na yun.
Naman ni balas.
Wala, dili na balas ko ani siya kanang palaman na, palaman. Palaman na siya.
Tama ni.
Ay, muna yung peanut butter. Ang palaman niya peanut butter. Kanang mani ba, mani? Sarap yan. Oh. Hawakan mo nito.
Kain man baho.
Ha?
Kain baho.
Mo kini ba Pepsi no? Oh, Pepsi nang bawa. Tignan ko dito kadali ha.
Basig mo kilig ko niya.
Dili okay na, good na. Ay kablaka ni uncle nimo. Mo si Uncle Bert nimo, Kuya Bert, kasamaan papa dati nimo. Tingnan muna natin yung paligid ha. Kain lang kayo ha. Baka may paano sa atin dito.
Kaon lang sana. Ay, wala ka. Nandito lang si Kuya Bert sa paligid sa iyo para magbabantay. So dito lang kay si ano. Tingnan ko pa yung bago mga idol kung may ano ba dito. May ilan na talaga yung ano mga idol. So may dala tayo mga idol yung pangbubulag sa mata ng mga kalaban. Sprayan natin mga idol. Oh, may sulod talaga yun. Yung pangbubulag ng mga mata ng mga kaaway. Ito guys. Bulagin naming mata yung mga kaaway guys. Gutom ka? Ano oh? Nuni, nuni. Ay,
Unsa man ni nalutaw?
Ah, ang tuslo man mong pan.
Unsa man ni lutaw?
May mga palaman niya. Kaya ang pan, di mo magtuslo. Bukal ha, bukal. Ay, tuslo ang pan, imna na. Eh, oh. Nasa ngog. Eh. Kaya nga. Ngog ba? Safety na ta dire. Ay kabla ka, safety na ta dire.
Sakit.
Ha?
Sakit gid eh.
Gutom man ka no? Sobrang gutom niya guys.
Lahi man ni kulor.
Hmm?
Lahi kulor.
Nana. Kita na ako ba murag na yun ba?
Ah, langgam man na.
Ha?
Langgam.
Ay, langgam to.
Ah, tingog ni Ron. Tingog.
Ay, sa dulay, inom inom sa. Patun taning paano, magbilin pa pang unya to.
Wow.
Hmm?
Ito na ako.
Kaon kaon ko to sa makain mo kay Boleh palit ta mo ta. Napidaghan daw, bag.
So yan mga idol, no.
Wala, nagdakop kag uwak.
Ha? Uwak?
Ano?
Hindi pusil ni.
Buto na.
Oh, may mga bala. Oh. Yung bala niya, oh.
Hmm?
Poison. Ito po yung panlaban ng mga kulto. Yung bala, oh.
Bato mana?
Dili bala ni. Nay ano, nay ko sa ano.
Mata.
Nay molingin mo nay makapatay. Kalingin niya. So yan mga idol, no. Thank you so much sa lahat ng mga solid supporters ni Duga the Explorer, no. Yung kamera hawak sa kanyang anak. So huwag na kayo mag-alala. Nakita ko na talaga yung anak niya. So sa lahat ng mga solid supporters ko, pwede niyo bisitahin yung tingin kayo sa video niya para yung nandito yung anak niya na hindi pa kayo makikita, mapanood niyo rin. So thank you so much, no. Thank you so much sa lahat ng nagdarasal sa amin, no. So kaunto dong.
Ito man na itom.
No, chocolate. Chocolate. Ay, kuha. Chocolate na, oh.
Nini mao.
Ha?
Nini.
Ay, kuha na. Na. Kan ba?
Buhok.
Murag buhok. <laughs> Buhok na nimo no, siguro.
Hmm?
Gamay man.
La, lutaw oh.
Ha?
Lutaw.
Oh, muna siguro. Mas wala no?
Hmm.
So yun mga idol, no. Kain muna kami para may lakas na yung ano. Lumalaban sa mga lahat naming makikita mga idol. So lalaban pa rin tayo. Naram papa ni mo dire dong. Chan, naram papa ni mo dire.
Hmm.
Amo nakita ang papa ni mo last.
Ito oh. Usahay, sige rin ako siya kakikan.
Ha?
Usahay, sige rin ako siya kakikan.
So yun mga idol, palagi pa daw makikita yung papa niya. So sana makita namin ngayon, no.
Apit at nagbulaga siya na.